So yun, preventive po tayo. Kung may nararamdaman na kayo, huwag niyo nang patagalin. Ha? Punta na ng doktor, ha? Kausapin niyo na yung mga BHW niyo, puntahan niyo si Kapitan, ha? Andyan, o Mami ni PJ, pa-check up na. Kasi ang hirap pag masyado ng advanced yung sakit. Ito po medical mission natin, tinuloy po ng aking anak, si Governor Christian at saka si Vice Governor Lita, no? Pero ang gusto ko sa city ngayon, madagdagan, meron pang mother and child. Kasi ito nakatuon para sa mas may edad. Smile. Be happy. Ha? Be happy, bakit? Kasi meron yan natural na hormone o endorphins na tinatawag. No? Pag na-release yan, nakakabawas ng dementia, Alzheimer's, nire-rebuild ang mga katawan natin. Thank you. Mahal po namin kayo.